Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan, magandang magandang umaga sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan na, meron ako ditong nahanap na gagawing electric fan at andito tayo ngayon sa Barangay Tampong. Ito ay sakop ng Sogod. At ako ay didiretso ng bye-bye pagkatapos nito mga kabutingting. Kung sa baga, dito muna ako naghanap buhay sa Sogod bago pupunta sa Baybay Leyte. So yan, bali ang brand nga pala nito mga kabutingting ay Asahi. Yan ang problema nito ay sabi ng may-ari, ito si Sir, oh. Kaway-kaway sa sir. Ayun, oh. So ito daw ay umaandar pero humihinto. So bago ko ito umpisahan, yan, disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi tayo dito nagmamagaling. So ito ay ating isaksak para matignan natin kung ito ba'y umaandar talaga. Nako, mukhang sira din yung kanyang pindutan. Hindi na mapindot. Nako. So testing lang natin. Yan, saksak natin yung power cord. Yan, gumagana at mabagal. Yan, mabagal mga kabutingting. Di ko rin alam kung anong number ito dahil hindi na mapindot yung kanyang pindutan. So try na lang natin itong tignan. Hugutin natin yung saksakan. So bababa ko lang din yung aking camera. Ayan. Tapos ito kung makikita niyo, napakalambot. Prewell na prewell. So tanggalin natin ito. Tingnan natin. Ayan, Asahi ang ano nito mga kabutingting. Matibay ito, my favorite brand. Wala naman siyang alog. At hindi ganun ka prewell. Pero ito ay ating bubuksan dahil hindi siya prewell.
Hunong mo na mo kay andar. Busing lagi.
Pwedeng hindi busing to sir. Pwedeng hindi busing. Pwedeng ang problema nito ay ano lang, kanyang kapasitor.
Hindi po. Oy, Caroline.
Ayan. Tapos sapin na natin ang karton. So tanggalin lang natin itong tornilyo na ito.
Ako may kabilang kang city. Wonder mo ko sa pag kuan lagi Wala kasi. Unong.
Yan ito ay ating babaklasin. Napakaganda ng kanyang motor mga kabutingting, oh. Ayan, ito ay naunang labas ng Asahi. So tanggalin natin itong kanyang tornilyo dito sa panlikod. Panlikod na cover sa motor. Ako, tigas pa pala. Oh, ayan. Ayaw ah. Tingin ko ay ginawa na ito dahil iba na yung tornilyo sa likod. Ayan, original niya pa itong motor mga kabutingting.
Puro lagi ang tatanggal.
Kaya ating baklasin.
Uy, anag itlog sa mga kuan.
Naiitlog na ng butike. Itlog ng butike.
Gamit sila sa una.
So tanggalin natin tong tornilyo sa swing arm. Yan, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. Yan, tanggalin natin ito. At kung magustuhan nyo itong video na ito mga kabutingting, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-like at pakishare na rin kung maaari para makita rin ng iba at matuto rin, yun lalong-lalo na sa mga mahilig mag-DIY. Kasi pag mga ganito, malaking tipid rin ito kung ikaw na lang yung gagawa kaysa dadalhin mo pa sa shop. Yan, tayo magpainit muna ng hinang. Baka mamaya eh mayroon tayong ihinang para ano na, nakahanda na. Yan, nakasaksak na ako ng hinang niya mga kabutingting. Yung hinang ko, bakit niya ba? Hinang ko, ayun, hindi niya. Gulo mo talaga tinga. Ito, pag mga ganito mga kabutingting, sabi ng may-ari, tumitigil daw, pwedeng busing ito. Pero malalaman natin. Tanggalin muna natin tong tornilyo sa kapasitor.
Tigil ka ng andar.
Ayan. Okay. Napakaganda pa ng ano nito tay. Wala pa nga ka-groove-groove, pero maitim lang, pero wala siyang groove. Dito sa kabila, wala din. Para sa akin, pag mga ganitong brand, busing, napakaganda nito mga kabutingting. Ito ay ating tanggalin lang. Kuha tayo ng flat screw. Ayan. Sungkitin natin dito. Dandahanin lang natin. Talian muna natin ito ng cable tie. Ayan. Kuha tayong cable tie. Okay. Talian natin ito.
Ano man na sira? Apoy amo ambot unsa pay
Dala diri.
Pa-repair ka din, ma'am? Sira talaga to, ma'am.
sira ka dulo na mo andar.
Sisirain lalo ito. Okay lang dito sa... Oh, ikaw, ma'am, kung pag gusto niyo ipagawa. Puntahan ko sa inyo.
Ah, may sapi ron kay
Ha? Pila ra ba yung taon, ma'am? Nga, barato raman, ma'am.
nanay. Ako di ka kay baw?
Okay. Ito ay aking ibabalik lang mga kabutingting at napakaganda pa naman ng ano nito, langis. Ah, langis. Napakaganda pa naman ng busing nito. Bakit ba naman yung langis? So ito ay ating lalangisan pala. Gulo mo talaga, ting. Ayan. Kabilaan natin ang paglangis nito. Yan o, napakaganda ng kanyang shafting. Kinis. Ito, lilinisan lang natin siguro ito or lilihain natin.
Kita naman nagkuhan lang na. Sige dia.
Ayan, babasahin din natin yung kanyang foam. Okay. Yan, ito ay tay.
Di ba daw sa busing dito day? Di pa daw sa busing.
Hindi sira busing tay. Kapasitor na to tay. Matibay kasi ang busing itong pagkaasahe mga kabutingting, lalo na pag ganitong modelo. Ito ay ating lilinisan lang yung shafting niya para kuminis. Hanap muna ako dito ng liha. Ayan, meron na ako ditong liha. So ito ay ating lilihain lang o lilinisan natin. May groove konti yung kanyang shafting. Baba ko lang ng konti. Ayan. Para kitang-kita. Kitang-kita sa mata. Yan, papalitan ko na yung busing pang likod nito dahil mayroon ng groove. Para sigurado rin magtagal. May groove na siya konti. Pero hindi naman siya ganun kalalim, kaya kayang-kaya pang lihain. Ayan. Ito, may mga groove na siyang konti. Ayan, oh. Pero hindi naman siya ganun ka gasgas na gasgas talaga. Kaya papalitan ko na yung busing nito panlikod. Yung sa harap ay hindi na. Maganda pa naman yung kanyang shafting. Ako kasi ay bumabase sa kinis ng shafting. Ayan. Yan, ito ay ating tanggalin. Tapos putulin na rin natin itong kanyang kapasitor dahil sigurado na itong may problema.
Dito.
Pero mahirap naman din yung tayo ay ano lang, naghula-hula. So ito ay ating ititester. Kuha tayong tester.
Cuman. Ha?
Ayan, ito ay ating saksak yung test probe sa ating tester. Ayan. Ganon din tong isa.
149 lagi yung stick, 149.
Ayan. Tapos ito ay ating i-on lang. Select natin ito sa capacitance. O, ayan. Hindi masyadong kita. O, ayan, kitang-kita naman yan. So tignan natin, ito ay 1.5 microfarad. So tignan natin kung ito ba ay 1.5 pa. Pero tingin ko ano na to, mababa ito, napakabagal. Ayan o, 1.3. Pero pwede pa ito kung sa totoo lang. Pero papalitan ko na rin ito dahil mabagal na. Ayan. So tanggalin natin ito para mapalitan ng bushing. Yan, pag mga ganitong brand mga kabutingting, napakadali lang itong palitan ng bushing pag mga ganito. Or kaso eh, matigas yung kanyang lock. Ayun. Ayan, kuha na tayo ng bushing. O, ayan. Apat na piraso na lang. So ito ay ating kakabit. Tapos itong kanyang lock, igaganito lang natin para siguradong mahigpit yung kanyang pagkalak at hindi gagalaw-galaw. Okay. Tapos, ayan. Ito madali lang itong ganitong, ano, itong magandang klase na pag nagpalit ka ng bushing dahil napakadali lang. O, ayan o.
Sabi pa rin siya ng busing na sa kwan?
Tapos na. Mayroon naman tayo na nasa tupad sa RL.
Asan ta papalit ng mga busing-busing?
At bang?
Tupad, tapad. So, ayan. Bagong bushing na yan. So, ito yung ating i-assemble na. Ayan. Balik lang natin itong kanyang washer or spacer. Tapos, lagyan natin ito ng langis.
Ah, ito rin pa sa bay, tag-as, anak.
Ayan.
Wah, mga bata ginaw kay magmadaot ang pangit.
Stand pan. Okay, mayroon itong, ayan o.
Sayang pa to magamit.
Ayan o, mayroong tayong nakukuhang play.
Sayang lagi, ah, kay mo, kuwan pa to.
Si shafting. So, ito yung ating tornilyo na yung, ano niya, motor.
Dalawang na niya. Gahi mo sunog ng electric fan.
Ha?
Gahi mo, sunog na dyan dinamo.
Dahil lang tayo.
Gahi.
Ano kay hangin? Wa man nag-operate diri as may bagyo.
Wow, ganun lang kuwang
Wa pa talibakan.
Wa, na nagbaka ka na di ay.
Kuwang pamiliyo.
Iwasan pa man na kaila pang inspeksyon nila ang kumok panjuta gahi ba? Kano na dito na kuan.
Ah, diha adto.
Oh, apoy. Ito man, ha? Ha?
Ti dadang ti da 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 di da di di da di da di da di da dang.
Okay.
<laughs>
Tingnan natin. Ayan, lalong lumambot oh. Pre-well na pre-well.
Kumok na.
So, balik na natin ito dito. Ayan. Tapos, higpitan lang natin yung ito. Yung tornilyo sa liig. Ayan. Yung bahagya lang na higpit mga kabutingting para hindi rin maipit yung kanyang ano, ihi sa yung nakasalpak sa liig. Yan, tornilyo lang natin. Ayan. Uy. Kuha muna ako ng kapasitor. So ayan, ito yung ating pamalit. Ito ay 1.5 microfarad. Ayan oh. So bago ito mga kabutingting. Hindi na pa.
Ano man? Ah?
Yan, ito ay ating
Ano man katawan naman ka?
ano, balatan.
Ang katawan na lala. <laughs> Tima, tima. Ay, katawan na.
Tawag na.
Anta.
Yan ma.
Ah. Ah. Ha?
Ayan.
Unsa man?
Putulin natin ito at masyadong mahaba.
Ha? Biyaan na kayo mo papa? Wa na papa. Papa wa na. Tuwa na ngitag sapi, papa.
Yan ito kahit magkabaliktaran sa mga bagong nag-DIY dyan. Walang problema kung ito ay magkabaliktaran. So ito ay aking lalagyan muna ng electrical tape at hindi ko na ipakita. Ayan, bali nalagyan ko na siya ng electrical tape at naitornilyo ko na rin. So ito ay ating ayusin lang. Lalagyan ko lang ito ng cable tie para hindi siya pangit tignan. Dali ha. Hindi na makapasok mga kabutingting ha. Malabo ang mata. O yan, para hindi siya pangit tignan. Tapos, yan, ito ay ating titignan yung kanyang pindutan. So tatanggalin ko muna itong tornilyo na ito. Yan, apat lang naman ito. So stay put muna kayo dyan. Yan, bali natanggal ko na yung tornilyo. Ito, iangat lang natin. Napakaganda pa naman yung kanyang, ito. Maganda pa naman. So baka ito ay aking iano lang. Lalagyan ng langis. Dahil tingin ko ay nag-stack up lang ito.
Ayan. Tanggalin natin para malinisan natin. At malagyan din natin ng langis yung ano, dito sa pinaka taas.
Kan ito tagas.
Ang stand fan.
Na sinaragin do sa ang mga bata. Kana
Problema ay.
Ito yung ating linisan.
na mo sa kani asa kani?
Oh.
Ako pada din eh.
Pag di naman di na nila alis na palit.
Oh, sila na kani ang damag ng pajo.
Ano ba ito?
No.
Akan aram na sa Oh.
Ito na kikas. Ano nang nilo?
Mo ano ini pagka dia pagka lamban dia.
Ah.
Matigas, grabe tigas.
Pahilot ka.
Wa manakit niya.
Why nakakita? Gabi man.
Wa si kuan dali ara say.
Yan, pukpukin lang natin ito. Yan, itong mga dalawang umaangat, oh.
Ang tanaw dyan.
Pukpukin lang natin yan. Yan. So, bumaba na rin. Ito lang ang pinukpok ko. Bumaba na rin ito. So, paglaruan lang natin ito.
Na, hindi pa ito.
Ayun. Lumambot na mga kabutingting, oh. Oh. Lumambot na.
Ang dali ara ko sa ka. Boleh dugo po mo kuda lagi.
Oo, oh, lugar bumalagi. Di, kuan mo ro.
Natanggal pa yung isa.
Sugan.
Oh, lambot na. So, yun lang.
Udah dua aja kamu tuh.
Bye-bye man eh.
Tapos, ang gagawin natin ito, para hindi mahirapan yung may-ari sa pagpindot, yan, may teknik kasi nito mga kabutingting.
Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Bye-bye.
Dapat yung pagtornilyo nito sa dalawa na dito ay hindi mahigpit. Kailangan maluwag lang.
Parang dali ang rose na kakuha.
Pero hindi naman din gano'n na kaluwag talaga. Yung maluwag talaga.
Barong na.
So, ito yung ating tornilyo.
Sumigas, yung
Ayan. Ganon din dito sa kabila.
Ajo lagi rose.
Tornilyo din natin.
Mau na dyan.
Pero yung tornilyo na dapat eh nagagalaw itong switch mga kabutingting. Katulad nito. Oh, di ba? Dali. Yan oh. Nagagalaw para nang sa ganon, ayan oh. Nagagalaw siya para nang sa ganon eh ano, naglalaro yung kanyang switch. Pag mahigpit kasi yan, baka mamaya yung isa diyan na ano, yung kulay pula na nasa taas, baka sumabit. Eh ano talaga yon, mahirapan magbalik. So ito yung ating ano na, ikabit na o tornilyo. Dali mga kabutingting.
Na ako yung kwarta ron, ako yung sapal ato. Sa ako po ng mabata.
Dali lang ha. Kaya tang mali. Dahil parang tumaas yung dito. Lipat natin ito dito sa baba para pantay. Tapos saka natin lalagyan ng tornilyo dito. Okay, taas ko lang pa ng isang tornilyo. Ayun. Ayan. Tapos masyadong kalawangin ito. Yan, pakinisin natin yung ihi. Kuha tayo ng ano, liha na magaspang. Ayan, meron ako ditong liha. Tapos, ito ay ating ilagay sa number 3. Ayan, oh. Napakalambot na. So, saksak ko lang yung power cord.
Nako, hindi man umandar mga kabutingting. Kagwang. Ayun, umandar. Kaso, didiinan ko pa yung kanyang ito. Ayan, saka siya iikot ang kagwang. So, dali ha. Tanggalin ko muna yung saksakan. So, baklas ako ulit dito. At tingnan ko lang kung ito ba'y, ano, para mabilis. Yan, tanggalin ko ulit yung mga tornilyo at i-adjust natin. Kung bakit ayaw umiikot. Kailangan mo pang itulak para umandar. So, tanggalin ko muna yung apat na tornilyo. O, ayan, natanggal ko na. Kaso hindi kita. Ayan, kita pala. Ayan o. Ayan, iangat ko lang o pindutin ko sa 0. Tapos ito, ibibiin ko lang ito pababa. Yung sakto naman na hindi din mag-ano. Baka mamaya eh, tingin ko okay na yan. Tignan natin muna kung aandar na ba siya lahat. Para hindi tayo magtanggal kabit sa ilalim. O, ayan, umaandar na. Ayan o. Kaso naka number 2 yata yan. Lagyan natin sa number 3. Ayan, may ikot pa rin. Ayan o. Okay na siguro yan. Number 1. Kaso in number 1 namatay. Dadaganan pa bago iikot. Ang kagwang. Ayan, ito yating i-adjust ulit. Pati itong number 1, bababa lang natin. Ibibin lang natin pababa. Para magkaroon siya ng contact. So pag mga ganito ay kailangan nakahugot yung ano ha? Yung kanyang saksakan. Baka mamaya eh hindi nakahugot, makuryente tayo. Ayun, okay na. Hindi nyo lang nakita kung okay na ba talaga dahil hindi ko na naipakita. Wala kasi tayong taga-video. So ayan, bali ito yung aking takpan lang ulit or ito tornilyo. So stay put muna kayo dyan. So ayan, bali na. Naikabit ko na yung apat na tornilyo. So dito tayo. Yan, ito yung ating i-steady lang. Ayan. Tapos saksak ko dito yung power cord. Ayan, tapos pindutin ko dito sa number 3. Ayan, umaandar na. Pakinisin lang muna natin ito. Dahil kinalawang. Sarap ng hangin dito mga kabutingting dahil tabi ito ng dagat. Ayan, makinis na. Hugutin natin yung saksakan. Ayan. Tapos balik natin itong kanyang stopper sa ilisi. Ayan. Kaso ay nalaglag yung ano niya dito. Lagyan kaya muna natin ito ng ano, glue stick dahil nalalaglag. Ayan. Meron ako ditong glue stick. Baba lang natin yung kamera. Ah, kagwang. Ayan. Lagyan lang natin ito ng glue stick para hindi matanggal. Kaso, yung dito mga kabutingting ay ano, wala na ang ano yan. Wala na yung ganitong yung kulay pula. Pero ayan naman ay hindi delikado kahit wala yan ay hindi naman nakakakurente yan. Huwag lang buhusan ng tubig.
Mga sahi mo ito mga kuan dito.
Matibay ito tayo, Asahi. O, ayan. Meron ng glue stick ito. So, ito ating isalpak. Ayan. Okay. Ito yung sinabi ko kanina mga kabutingting. Pag hihigpitan mo yung kanyang dalawang tornilyo dito sa switch, ang mangyayari, pag maipit yung ito, yung kulay pula na ito, ay hindi na yan aangat. Kaya mas maganda kung maglalaro, ayan oh, katulad niya, no? Oh, maluwag lang. Parang nang sa ganun, hindi mag-stack up. So ito ay ating lalagyan na ng ano, cover. Hindi naman siya ganun ka, ano, hindi naman siya ganun ka dumi or kaalikabok. So ayan, tornilyo na natin ito. 16 inches na Asahi desk fan.
Mga sahi ito dyan kuan dito sa amo, tikas bahay.
Matibay yan tay.
Ah, lagi di sila kamao dito. Ah, di ka kuan palit kuan palit. Hindi ka balik dito.
Okay.
Tapos sa dito taas.
Tanggalin ko na yung saksakan.
Ginawa dito ng bata.
Tapos, ito ibalik na natin ito.
Mga kamagmahay ba?
Pagpagan lang natin. Okay.
Dili na kaskulangon na agaw asa
Ayan, tapos, tornilyo natin. Hindi niya na ito tornilyo mga kabutingting.
Sa Cebu mag outing mo ko ito. Siya ban? Ako mo.
Okay. Dali, para yatang maluwag ah. Okay. Tapos lagyan natin ito. Okay.
Ay, nung mabuti na, nagwawangon. Isa may
Amin yung lock nito tay. Wala na yung lock tay.
Kani?
Hindi, yung lock sa... Wala nang kagwang.
Iya.
Wala na mga kabutingting.
Ah, may lakad dulupit.
Dali lock. Hanapin ko muna yung guard lock. Ayan, andito na yung guard lock. Ng kagwang, nakalimutan kung saan inilagay. Nailagay ko pala sa box ko, ang kagwang. Dali, pagpagan ko muna yung ilisi. Ayan. Kabit natin tong ilisi.
Dapat sa kabati may kuha Dalion? Sa ba nang dalion?
Okay. Ayan. So, tingnan natin. Ayan, patayin muna natin. Tapos, saksak natin yung power cord dito. Ayan. Pindutin natin sa number 1. Ayan. Hindi na siya maingay. At bumilis na rin siya mga kabutingting. Ayan ay naka number 1 pa. Ayan o. Ayan. Lagay natin sa number 2. Ayan. Lagay natin sa number 3. Ayun. Okay na okay na ito. Tapat natin kay tatay. Tatay, okay na tay? Okay na daw. Yung tumango na si tatay mga kabutingting. So ayan. Ito nga pala yung sinabi ko mga kabutingting. Oh. Napakasarap ng hangin dito. Dahil may puno pa ng ano, at dalawang puno na talisay. So napakaganda ng lugar. So ayan, dito ko na tapusin yung video natin sa araw na ito mga kabutingting. At kung nagustuhan nyo itong video na ito at mayroon kayo ditong natutunan, yan, baka pwedeng palike at pakishare at higit sa lahat, kung bago kayong napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So ayan, lagi nag-iwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.
Mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa.